Gusto ko ng milkshake na inihahanda para sa akin. Siyempre, honey. Wow. Walang problema yan. Kakailanganin ko ng ice cream para sa isang cocktail. Maglagay ng ilang scoop ng ice cream sa isang blender. Ayos. Ang sarap talaga. Pero ang mga chef ay hindi pinapayagang kainin ang kanilang mga sangkap. Susunod, magdagdag tayo ng gatas. Ilang patak ng pulang dye. Ilagay ito at buksan ang blender. Ganyan lang, nahaluan ang lahat. Ngayon, kailangan na nating ibuhos ito sa tasa. Kahanga-hanga, nakuha ko na ang makukulay na cocktail. Ngayon, kailangan ko lang itong ibuhos sa mas malaking baso. Kulay-kulay. Tingnan mo ang rainbow cocktail na iyan. Awan, huwag kalimutang maglagay ng whipped cream sa ibabaw. At syempre, ng ilang sprinkle. Ganyan lang. At voila! Handa na ito. Paano naman ikaw, Lola? Aba, may mas magandang ideya ako. Gagawa ako ng vegetable smoothie. Ilagay ang mga pipino, kamatis, at letsugas sa blender. Tara na. Ngayon, kailangan nating ilagay ang celery.
Lola? Sigurado ka bang magandang ideya ito? Mabuti pang isara ito at buksan na lang ang blender.
Sige, tingnan natin. Oh, gumagana. Ngayon, ibuhos natin ang smoothie ko sa isang baso. At tapos na. At huwag kalimutan ang kinchay. Quentin, anong ginagawa mo? Nakakasama ang cola. Gumawa ka ng cocktail para kay Sheila ngayon.
Oh, sandali. Mahilig si Sheila sa cola. Heto, halika, subukan mo.
Wow, ito ba ay Coke? Astig? Subukan natin. Ang sarap. Ano susunod? Oh, amoy gulay. Yak. At ang lasang gulay ay nakakadiri. Paano naman dito? Oh, ang rainbow cocktail. Ang sarap. Gustong-gusto ko ito. Huwag mag-alala kung akin ang tagumpay.
Ooh, may mentos ako. Kainin natin.
Nako. Ano yon? Ha? Ah! Patungo sa akin ang fountain ng cola.
Quentin, ano ang ginawa mo?
Natakpan na ako ng Coke ngayon. Anong bangungot? Ang buhok ko, ang damit ko, lahat ay basa. Pero malapit na ang kaarawan ko, kaya gumawa ka ng cake para sa akin. Kukuha tayo ng mangkok, ibubuhos ang harina dito. Sunod, asukal, patas, at dalawang itlog. Huwag vine kung ang pakulay. Haluin na rin ito at ibuhos sa hulmahan.
Ganyan lang, meron akong lilang cake. Ganun lang. Gagamit ako ng tsokolating krema. Magbubuo kami ng rainbow cake. Gumawa ako ng makukulay na layer. Ngayon, ibuhos natin ang Nutella sa gitna, ganito lang. At takpan ang cake at pakinisin ang cake gamit ang cream. Kahanga-hanga! Ngayon, pantayin natin ang lahat ng cream. At idagdag ang mga dekorasyon. Makukulay na kandila sa paligid. At sa ibabaw, magkakaroon tayo ng maliliit na bola ng goma. Sigurado akong magugustuhan ito ni Sheila. Yeehaw! At meron din akong cake. Binili ko lang to sa tindahan. Pero kailangan ko ng takip. Ito ang magiging molde ko. Tunawin natin ang tsokolate sa takure na may kumukulong tubig. Ngayon, ibuhos natin ito sa plastic na takip ng cake at ipamahagi ang tsokolate ayon sa hugis ng mold na ito. Ang galing! Wow! Pero hindi ko na kailangan ng takip. Paalam. Ilalagay natin ang choco, sandali. Hindi, hindi, yan ang gusto ko. Ah, naitapon ko ang maling bahagi. Oh, bakit ko yon itinatapon? Oh, hayaan mo akong buuin ulit ito. Hindi na ito gumagana. Oh, anong nangyayari? Anong kailangan mo? Sinong natulog sa lahat? Oh, tama. Manok. Siyempre, hindi naman yan problema. Mayroon akong isa dito. Ilalagay natin ito sa baking sheet at ilalabas ang alaga kong maliit mula sa kulungan. Halika, siyo. Magkad ko muna. Buhos natin ang kaunting langis at mga pampalasa. Perfecto! Ikalat ang lahat sa manok at handa na ang manok. Magugustuhan ito ni Sheila. Ikaw, bakit may mga cake ka at ako ay may manok? Oh, hindi. Ah, bakit may manok dito? Humingi ako ng cake. Sige. At dito, mukhang hindi maganda ang cake. Well, subukan natin itong rainbow na ito. Ang sarap. May chocolate sa loob. Ayoko nang subukan ng iba. Panalo ang chocolating cake. Oh, akin ang tagumpay. Mabuhay para sa akin. Gusto ko ng tsokolate. Sige na, ipakita mo sa akin ang kaya mong gawin.
Well, may M&M's at rugby ball ako. At lahat ito ay mali. Oh, sandali! Tsokolating bar, Milka na tsokolating bar. Mahusay. Hayaan mong tunawin ko ito sa kumukulong tubig. Ganyan lang. Ngayon, kailangan kong hiwain ito ng kaunti at ibuhos ang lahat ng tsokolate sa paligid ng rugby ball na ito. Ayos! Tingnan natin kung ano ang nakuha ko. Nakakuha ako ng dalawang kalahati ng bola. Ngayon, lagyan natin ng M&M sa loob at idikit ang mga ito. Kailangan ko lang palamutian ang bolang ito katulad nito. Astig! Gustong-gusto ko ito! Handa na ito. At nasaan si Lola? Lola?
Oh, natluy pa siya. Huwag siyang gisingin. Ang ngayon kakailanganin ko ang aking kutsilyo. Gagawin ko ang cake na ito na hugis ng isang houselat. Ngayon ikunin natin ang Nutella at takpan ang cake nito. Walang sobrang Nutella, tama? Astig. Ganyan nga. Ngayon, gupitin natin ang mga detalye para maging mas makatotohanan ang mga isketing. Gumawa pa ako ng mga tsokolate na gulong, tingnan mo. Oh, grabe. Astig, di ba? Tingnan mo ito. Hmm? Para bang pwede niyang isuot at gamitin bilang tunay na skate. Gustong-gusto ko talaga ito. Lola? Gising! Ha? Hindi ako natutulog. Ibuhos ang Nutella sa broccoli. Magiging masarap at malusog ito. Mahalaga para sa mga bata na kumain ng gulay. Ganyan lang. Perpekto. Subukan mo. Nasaan si Quentin? Ha? Oh.
Sis, handa ka na ba? Pirmahan na hagis kiyat!
Oh, Sheila.
Nagawa ko.
Haha. Astig. Ang galing. Ang daming M&M's. Gustong-gusto ko ito. Ang ganda ng ideya mo, Quentin. Nagustuhan ko ito. At ano ang ginawa ng iba? Subukan natin.
Kadiri.
Teka, broccoli ba yan? Yan. Ew, kadiri. Oh, tingnan mo itong skate. Teka, chocolate din ba ito? Astig. Oh, kung ito ay totoong skates, maaari ko pa itong sakyan. Subukan natin gawin. Ang galing! Gumagana ito. Tingnan niyo lang. Mahuhulog na ako. Sheila, huwag!
Paki, gumawa ka ng mga donut para sa akin.
Oh, sige baby. Kailangan nating ibuhos ang masa sa waffle iron kaagad at magiging malambot at masarap ang mga donut. Huwag lang magmadali.
At gagawa ako ng rainbow donuts, Lola. Magiging makulay ang mga ito. Sa tingin ko magugustuhan talaga ito ng bata. Ibuhos natin ang lahat ng masa dito.
Sige.
Oh. Bagay, bilisan, itim na masa. Salamat, magandang trabaho. Ngayon. Ngayon, siwag mo akong kumain. Siyempre, ang pinakamagandang donuts ay itim na donuts. Hindi mo ba ako pinaniniwalaan? Aba, makikita mo ito para sa sarili mo. Oh, oo, perfecto. Yan. What's never gonna be number?
Naku, grabe! Lola, ayos ka lang ba? Huwag kang matakot. Si Wednesday lang ang gumagawa ng donuts. Halika na! Wednesday, itigil mo na ang pananakot kay Lola.
Oh, hindi ko kasalanan na siya ay madaling matakot. Well, magredita ng marshmallows has sagsibkimasra ng malaong na kininto ang crust at palamutian ng mga donut. Gamit ito, gagawa ako ng sapot ng gagamba. Siyempre, kailangan ko rin ng ilang gagamba para sa tamang mood. Oo, perfecto.
Gusto mo ba ng donut thing?
Oo, ako rin.
Magaling na trabaho.
At pudpud ko ng asukal na pulbos ang mga donut, syempre.
Klasiko.
At pagkatapos niyan, huwag mong kalimutan ang mga berries. Oh, oo. Perpektong inihain.
Wow, Lola, astig.
Salamat, honey! Aba, may nakakatawang ideya rin ako. Paano kung budpora ng... Nako. Well, kalat ito, pero hindi masama.
Oh.
Handa na ito. Kain na, baby. Wow! Ang daming magagandang putahe. Oh, tikman ko ito.
Mga berry at pulbos na asukal, klasiko. Oh, gusto ko ito.
At paano naman ang mga donut na ito? Ang kasing kulay nila!
Napakatingkad ng lasa at hitsura. Oh, ang sarap! Wow, at ano yan? Wednesday? Ang galing mo. Oh, parang sapot ng gagamba. At may gagamba sa ibabaw. Nakakatawa. Oh, at ang sarap talaga.
Sino ang dapat piliin bilang panalo? Oh, mahirap! Panalo ang lahat!
Hooray! Yuhu! Magaling! Hooray! Pakiluto ako ng pasta na may hipon. Gustong-gusto ko talaga sila.
Siyempre, mahal.
Isang afraid and they make play. Perwalba akong isang recipe na tiyak na ikababaliw ng lahat. Thing, dalhin mo lahat ng sangkap mula sa itim na kahon na hiniling kong huwag mong buksan kailanman.
Oo. Panahon na para magluto ng obra maestra.
Huwag mo na akong tanungin kung saan ko gagawin ang noodles. Ito ay isang hindi kapani-paniwalang nakakatakot na lihim na mas mabuti pang hindi mo malaman. Sige, sabihin ko na. Magdadagdag ako ng katas ng blueberry.
Kaunti lang nito.
At pinatos.
Boom Choza.
Paghaluin natin lahat ng mabuti. At ngayon ibuhos ito sa plato.
Tayo'y magdekorasyon gamit ang ilang pagkaing dagat.
Eksakto, Pugita.
Oh, it's a thing. Basta color siya at aling sarsa.
Handa na.
Oh, ang nakakatakot. Oo, nagkakaroon ako ng balahibong pusa. Sa gayon, gagawa ako ng pasta gamit ang sarili kong mga kamay mula sa harina ng trigo.
Oh, mag-ingat ka, Enid. Enid.
Oh, patawad.
Well, oras na para magdagdag ng ilang itlog. Sa gitna. Ngayon, ihalo ang lahat ng mabuti.
Oh, ang hirap. Well?
Ang saya. Ngayon, hatiin natin ito sa mga bahagi at pintahan ng mga paborito kong kulay.
Hooray! Ngayon ay maaari na nating igulong ito at hiwain ng maayos pagkatapos. Gustong-gusto ko talaga magluto.
Oo, ang saya-saya.
Oo, ibuhos natin ang lahat sa kaserola. At hintayin kung kailan luto na ito.
Oo, mahusay na trabaho, Enid. Well, kumusta naman ang pasta ko? Oh, napuno ng hamog. Ang aking salamin, hindi ko makita ang kahit ano. Nasaan ang forceps? Oh, narito sila. Ilagay natin ang kwarta sa plato bago ito dumikit sa kawali. Oh, hooray! Mas mabuti na ito. Ngayon nakikita ko na ang lahat. Halos nakalimutan ko ang ketchup sa ibabaw ng pasta.
Lola, luto na rin ang akin at ibinubuhos ko na rin ito sa mangkok.
Ngayon, lagyan natin ito ng dekorasyon gamit ang ilang dahon at kulay. Oo, napakatalino mong bata, Enid.
Wow! Hooray! Mabuti yan! Ano yan? Mukhang nakakatakot. Sipon ba yan? Ayoko talagang subukan yan.
Mas gusto kong kainin itong masarap na pansit na may ketchup.
Oh.
Ooh, anong sarap at gandang pasta. At ano naman ito? Oh, may makukulay na pasta dito. Oh, at ang bango. Enid, ang galing nito. Hindi ko mapigilang kainin ito. Ikaw ang panalo.
Oo, hooray! Pinagtrabahuhan ko ito ng husto. I-enjoy mo ito, mahal ko.
Pwede mo ba akong gawa ng masarap na cocktail ngayon?
Pakisuyo? Siyempre, baby. Mayroon akong makukulay na candy para dito na gagawa ng napakalamig at magandang inumin. Ay, kailangan mo lang itong tunawin gamit ang hairdryer. Heto na. Oo, maling paraan.
Oh, anong ganda ng hairstyle ko ngayon!
Oh, yun ay mahirap. Aba.
Initiate heat sa nga candy and to cheese and creates and pagkatapos ay ibuhos sa hulma. Bawat kulay ay sa hiwalay na hulmahan. Ganyan lang.
Verde, dilaw, lila at kahel. At ngayon, kailangan nating ispray ang lahat gamit ang freeze spray. Oh, ang lamig. Handa na?
Ah, ngayon tingnan mo. Mayroon akong mga tasa dito. Ang astig, di ba?
Ngayon, ibinubuhos na natin ang paborito nating Sprite sa kanila.
Oh, hindi ba ito orihinal? Mukhang maganda, di ba? Oh, panahon na para ibuhos ang heavy cream sa ibabaw at handa na ako.
Oh, Lola, anong ginagawa mo?
Ayos lang ba ang lahat? Hindi kasya ang kinsay. Well, kayang gawin ni Grandma ang kahit ano. Lalo na para mapasaya ang bata sa isang sariwang smoothie na gawa sa gulay at herb. Gusto ko siyang paluguran. Oh, napakasarap at lalo na't napakabuti para sa iyong katawan. Eh, oh, Lola, sigurado ka bang magugustuhan niya ito? Ang baho ni Di.
Oo, gagawa ako ng paborito kong cocktail ng juice at marmalade ice. Una, idedekorasyon ko ang baso ko ng kaunting syrup. Pagkatapos ay magdagdag ng Mountain Dew. So some other decoration. Zing.
Cool. Well, kain na, baby.
Wow. Wow, maraming salamat. Ang ganda tingnan. Subukan ko itong cocktail na ito. Sandali. Mukhang... Makakain din ba ito? Oh, bakit ang asim? Ah!
Kailangan ko talagang uminom ng isang bagay. Ew, amoy, napakasama. Masusuka na ako.
Oo. Pinakagusto ko ang cocktail noong Miyerkules. Masarap. Napagpasyahan si Wednesday ang panalo.
Sa wakas.
Oh, sinubukan ko talaga. Salamat sa lahat ng nag-like at nag